For today's vlog, mag-i-smash tayo ng dinosaur egg. Meron nga tayo ditong panibagong Dino Smashers.
Should we open the smashers?
Yes.
Yes.
Correct.
Pero bago tayo mag-start, ayan nga at may pag-kiss pa ang twins.
Sixosaurus. Tyrannosaurus.
Ito si Chino nanghuhula kung ano ba yung laman na dinosaur. Tara, i-open na natin tong Dino Island Smashers. Chino, what's your favorite dinosaur?
T-Rex. Tyrannosaurus.
Ngayon ay alam nyo na kung ano ang favorite dinosaur ni Chino. Hinayaan ko nga na sila yung magtanggal ng plastic nitong Dino Smasher. Seryosong seryoso nga itong si Charlie, pero si Chino, ayan, for the support lang ang first one. Sabi ko nga din na i-smash na nila, kaso paano ba naman mai-smash siya ng ganyan? Kaya naman nag-call a friend na nga sila.
Smash! Smash!
Ayaw pa ngang mas-smash nung una at mukhang mauuna pang may smash itong daliri ni Charlie. Napaaray na nga lang ang bata. Finally, na-smash na natin at nakakatuwa nga ang itsura ng twins.
Wow, it's a dinosaur. Don't worry, dinosaur.
Tuwang-tuwa nga ang twins at dito na hindi malaman kung ano ba ang uunahin namin. Bago ang lahat ay hinanap ko muna yung mga guide. Meron dito mga paper at ito yung uunahin nating basahin at i-check. Nandito na din yung mga instructions saka yung clue kung ano ba yung makukuha nating dinosaur. Nandito din yung mga characters na pwede nating makuha. At iisa-isahin nga nating i-open itong mga itlog. Pagka-check ko nitong mga papeles, parang alam ko na kung ano yung makukuha namin. Parang meron na sila nito. Hindi ko lang sure kung same size o yung mas maliit. Di bali kung pareho, at least di ba tag-isa na sila. Inuna naming i-crack itong maliliit na egg. Parang ilang piraso din to at i-check nga natin kung ano yung mga laman. First egg, ito yung nakuha natin sa loob. Chino nga din pala yung taga-abot ng mga itlog. Second egg naman yung itatry nating i-crack. At ito nga yung laman niya and ito yung nakuha natin sa loob. Diba super cute ng mga nakukuha natin? Sinashake-shake pa nga ni Chino. Ito na yung third egg and ito naman yung itatry nating i-open. Sabi ko nga sa twins ay i-try din nila para hindi ako lang ng ako. And ito naman yung laman niya sa loob. Super cute din and mousse nga daw sabi ni Charlie. Pang-apat na itlog naman itong i-open natin. And hinayaan ko nga na twins naman ang mag-crack. Kaso bago naman mag-crack, ayan, nagpagulong-gulong muna. At ito naman yung nakuha ni Charlie and Chino, super cute din. Naubos na yung mga mini eggs and ito namang mga nasa bags yung i-open natin. At simulan nga natin sa pinakamalaki. Nandito sa bag na to yung body ng dinosaur. Tapos ay inaabot na nga sa akin ni Charlie itong dino sand. Check daw namin kung anong body parts yung nandito. Pag-open namin, para siyang may cookie sa loob. Namuo yung kinetic sand at nagbuka siyang cookie. And dito din namin nakuha yung mga kamay at buntot ng dinosaur. Nilaro-laro nga din pala muna ng twins itong kinetic sand. So far, ang mga nakukuha na natin is yung body, kamay, tsaka yung buntot. Pinapa-open na nga sa akin ni Charlie itong natitira pero sabi ko ipakita muna namin to. Nakakatuwa din maglaro ng kinetic sand para siyang ice cream.
Next.
Next na bag na i-open natin is ito naman. May pirate na nakalagay dyan at parang alam ko na nga yung laman. So, bali dito, nakuha ko yung pirate at yung ulo ng dinosaur.
Man. Sobrang liit.
Sobrang cute din kahit ang liit-liit. Ito nga palang head ng dinosaur ay pwede nyong ilagay sa mga pencil.
Next.
Next na bag na i-open natin is itong dino foam. May nakadrawing dyan na head kaya feeling ko nandito yung head ng dinosaur.
May naka-dinosaur.
Konti na nga lang at mabubuo na yung ating dinosaur.
Ganito meron
Ganito yung itsura niya sa loob. Meron siyang mga neon green na foam tapos nandito yung head.
kinakain
Kinakain na nga ng dinosaur yung mga foam.
at
Nakakatuwa din talaga to laro-laruin. Yun nga lang, minsan talaga makalat. Hayaan ko na muna ang twins maglaro-laro dyan kahit konti. Minimix-mix nila yung mga nakuha namin.
at
At ito na nga yung last na bag na i-open natin.
at
Alam nyo na din kung ano na lang yung kulang na parts. Andito nga yung dalawang legs ng dinosaur.
at
Meron siyang kasamang slime sa loob. Neon green din yung slime at glow in the dark nga to. Yun nga lang, hindi pa natin matry kasi maaga pa. O diba, mas ako yung nag-e-enjoy sa mga slime.
pa muntik
Muntik na nga pala namin makalimutan na meron pa dito maliit na sachet.
bale
Bale, nandito naman yung mga stickers. Ang cute nga din ito mga stickers na to.
ang
Now it's time na para buuin itong dinosaur na nakuha natin.
o sige to
Sige nga, anong dinosaur to? Mukhang yung favorite ni Chino yung nakuha natin. Siya nga din yung abangers habang binubuo ko tong dino na to.
Dinosaur.
din yung
Nag-aabot ng mga body parts.
akala
Akala ko din ay tapos na, buti pinalala sa akin ni Chino na merong mga kamay.
akala
Akala ko din ay may ilaw to pero parang wala.
design
Sign lang ata yung nasa likod niya.
kailangan
Kailangan din talaga mahigpit yung pagkakakabit kasi natatanggal-tanggal.
at
Finally, ito na nga ang ating dinosaur.
gusto
Gustong gusto na talaga kunin ni Chino sa akin.
sino
Sino sa inyo nakahula ng tama kung ano bang dinosaur to?
at
Itanong nga natin kay Chino kung ano ba ang sagot.
T-Rex.
Habang si Charlie naman, ayun, busy-busy sa likod paglalaro.
super
Super cute din naman na nakuha natin na dino.
kahit
Kahit yung maliliit na laruan, ang gaganda din.
yun
Yun nga lang, ayun, pinapakain ni Charlie sa dino yung maliliit na toys. And yun lang, see you sa next vlog. Bye!